Yan guys, magandang hapon po.
Wala gago.
Yan, papunta tayo magbalog. Papunta tayo sa aming batch kay Roel. Yan guys, papunta tayo kay Roel guys.
Tantaw please.
Dito, magtantaw kami guys. Papunta kami rito sa Naguilian, Bacolod, City of Ilagan.
Year end tantaw to. Year end tantaw ka mo.
Yan.
Natanda
Mamamasyal, makiki-birthday guys. Nag-click yung video mo ah. Yung nagkita tayo.
Anong video? Saan?
Nasa ano na yun, two thousand plus na yung viewers saka
Sa si? Gago ka. <laughs>
Saan?
Si school.
yung video namin.
May meron ka ba? May vlog ka?
Oo.
Meron.
Eto mo.
Yan.
Zero.
Eh, ay ano?
Eto oh.
Ano pangalan?
Ayan ang vlogger namin, si Ben. Betch Ben.
Yan, tantaw tayo mga guys. Papunta tayo rito kay Roel De Leon dito sa Naguilian, Bacolod.
Dati kong kagawad.
Makikiki chow.
Chow chow.
Yan, tignan nyo yung mga kasama ko guys. Si Ma'am Con, si Ma'am Vic, at saka si Ma'am Che. Yan.
Mahangin dito ah.
Puro three letters ang pangalan.
May dala kaming mga supot.
Kaya nga.
Bawat isa sa amin may
<laughs>
Meron akong Sili.
dalang supot.
Sili Pay.
Silipate.
May silipin sila lahat guys.
Eto na po.
Dito ba yun?
On the way na kami.
Yan, papasok na kami dito sa kanto guys.
Saan?
On the way, on the way na po kami. Oh.
Yan.
Ayan. Mahangin, mahangin.
Guys to guys.
Pwede naman yung banner.
Oh.
Ganito kasi kami guys, mga magkakabarkada.
Yellow Submarine.
Ang ipapindi.
Kahit saan papunta,
Biglaan ba?
mga bigla-bigla ang okasyon. Kahit may pamilya, iwanan para sa barkada.
Si Ben, si Ben, <laughs> si Ben lang ang matagal.
Yan guys. Ganyan kami guys. <laughs> Ganyan kami guys. Iwanan ang pamilya para sa barkada.
Sa barkada.
<laughs>
Yan.
Grabe, hindi naman.
Hindi naman.
Oh, ganun guys, ganun. Hindi, ganun ganun kami.
Family is love.
Ay, nako.
Yan.
Ay, madilim kasi nung pum-
Mas mat, mas masahol pa kami sa magkakapatid guys. Ganyan kami.
madilim kasi nung nagpunta tayo dito, no? Hindi ko na alam tong way nila, Roel.
Ako din sa tagal ba naman ang hindi natin napuntahan dito?
Ganito pala dito?
Yung birthday ni Popoy, ano yun eh, ah, uh, ala, ang daming tao.
Saan?
Doon sa may sasakyan. Si ate niya yun.
Baka binyag na rin yata siguro niya.
Ala na, ala na,
Ala, anya garito itsura.
ala, nakapatay na.
Anya garito itsura tayo nga.
Tao.
Super as?
Nakashort.
Social naman tong handaan pala.
Na naman.
Huwag na tayo magtuloy.
Hindi, siguro.
Hindi.
Nandito na tayo eh.
Oh, ayun oh, ayun oh.
Yan guys. O, mamaya na guys.
Gabi, gabi.
Ay, hindi.
Um, magparada lang ako guys.
Birthday niya.
M! Tawag ka ng ano, mag, mag
Yan, dito na kami sa bahay ni Roel De Leon, guys.
Ayan ang may birthday, ah. Birthday boy!
Yan, happy birthday, nak!
Nagbablog siya.
Ayun.
Happy birthday to you!
Oh, ano, oh, nagsasayaw, oh.
Yan o, yung kumpare kong guwapings.
Nagbablog.
Yan.
Sino, sino to? Sino to?
Yan, guys. Oh, tignan mo, guys.
Hindi kayo na bahay.
Kung kuna naman ito, ano ito mo yan.
Yung palay lang na.
Happy birthday!
Puro babae ang pinapasukan.
Yan, guys, oh. Yan, late kami.
May bata na.
Happy birthday, Wiki.
Ay, John Wick. Oo pala, John Wick.
Yan.
Kala mo biro-biro dyan, dyan, para killer.
Yan, guys. Oh, yan.
Nagtinda. Si Norman.
Ito yung mga batch ko na ano, mahilig sa kainan. Yan. Yan.
Grabe ka, hindi naman.
Yan.
Sabi siya ko.
Anong oras ba kayo uwi? Sabi niya, kararating pa lang natin, uwi na tayo.
Sino? Sino?
Karating lang namin ko na.
Si Maureen,
Maya pa.
text, text ka namin pag naka pag mauwi na kami. Ay, hindi ah. May plano kasi siyang sumunod.
Oh, di pa sunod, sumunod na.
Shot ka muna, Ben.
Kararating. Wala.
Ha? Shot.
Ayan. Tignan nyo guys, oh, kung sino yung nangunguna. Nakakain, guys.
Shot ka, Ben.
Nakikita nyo yun, guys? Yan, guys. Dito tayo ngayon talaga sa birthday ng um, anak ng aming batch.
Che, bumaba ka to.
Hindi
Hindi, bumata
Yan.
nga kami.
yung, bumata kayong lahat.
Si Ruel.
Anong ginawa nyo?
Ano?
Bumata yung mukha nyo, tapos tumaba naman kayo.
Hindi mo lang kami nakita.
Ayun! Ganyan talaga!
Ang payat ko, oh.
Ganon talaga.
Hindi nga sa'yo.
Ganyan talaga.
Matagal mo lang kami hindi nakita.
Yan, guys. Ang harap ko lang ito, kanin.
Ay.
Yan! Kain na tayo, guys. Kain tayo. Yan! Yan si Madam Con. Uh, D S W din, Con?
Ito noon.
Yan si Madam Con.
Sarap, sarap.
Wala kasi iwawara gawag tita trabaho.
Okay, guys?
D S W killer.
Buong mundo yan makikita.
Ay, grabe siya.
Oh, may viewers tayo na ano.
Vlog na.
Alam mo, gusto ko yun.
Nasa ano na ngayon? Nasa twenty-eight thousand.
Kain na kayo, ah.
Makikain kami.
Mm.
Yan, kakain tayo.
Yes. Anong oras ka nagpakain?
Mga three ata to.
Ay, aga pala.
Sabi kasi ni Norman, four o'clock. Walang yung kalbo yun.
Yun lang. Wala, wala niyang kalbo ba?
Mm-hmm.
Kalbo talaga yun.
Oy, four o'clock tayo doon kay Laruel, sabi niya.
Yan, kakain na tayo, guys. Makika, kakain na talaga tayo. Yan.
Papaitan!
Yan. Yan si Madam Che.
Deko, kumain ko.
Your member at Saint Ferdinand College teacher.
Tama ba ako? Tama.
Ikaw din, nag-vlog ka din.
Huwag ganun.
Wala na kasing banggitan ng kwan. <laughs>
Yan. Ito naman si Ma- Madam Vic.
Oo, oh, oh, ano man yan?
And the Jowawers. <laughs> Me and my jowa.
Ba't wala si, ba't wala si Mau?
Ang kanyang mister ay nasa U S.
Ay,
Sa
Yan.
susunod sila.
pinasyal niya si Venice sa papa niya, ni Venice.
Susunod sila kung
Sino?
Susunod sila.
nakapag-antay.
Kasi big, ano rin namin, hindi namin alam kasi ang tagal-tagal nung ka-text namin, alam mo ba?
Vic, yan na yung gusto mo, Vic, oh.
Jasmine?
Wala kayong ka-text namin.
Mm.
Ano yan?
Sarap ng ano nila guys. Sarap ng papaitan nila guys. Kain tayo.
Sino si Norman?
Wala kayong ka-text namin eh. Hindi namin alam kung pupunta kami o hindi.
Si?
Yan o, yan nakasalalay sa kanya kung pupunta kami o hindi.
Yan, sarap guys. Kain tayo.
Si Ben.
Ang daming pagkain guys. Guys, ah, huwag kayo mag-alala kahit marami to kasi may kanya-kanya ng supot na nakakuha mga yan, mga kabats ko.
Grabe ka.
Ganyan ang ugali nila yan. Pag pupunta kami sa birthday or okasyon,
Uy, bastos ka.
Sino?
mag nag-uuwi yan ng mga pagkain.
Uy!
Ay, hindi ah.
Okay?
Gago ka ah.
Kanya-kanyang pwesto.
Uh, ganyan sila guys, ganyan sila.
Sinungaling ka? Sinungaling daw ganyan siya, guys.
Subukan namin sa asawa mo kung may asawa ka ah.
<laughs> Ako ah, yeah! Ang laban nga, ito kakayam!
Nilaglag.
<laughs> Adan na.
Nalaglag tuloy.
Awanan. Apos awanan. Sos, Aleche.
Nalaglag.
Sige ma'am, tira mo ah, mapepe.
Isop.
<laughs>
Ah!
Kapepe.
Yeah, guys, tignan nyo guys.
Sige, bawi-bawi ah, Ben ah.
Pepe na, ma'am. Sige ma'am.
Tumahimik ka, Ben.
Mapepe na.
May asawa ka na.
Yaton, maamala mo along.
Kuro-kuro gam mo ta. Eh si ko ah.
Nadali ako doon guys, nadali ako doon.
Oy.
Oh.
Asan si ano?
Si.
Si Mami Lu.
Sino Mami Lu?
Ang sarap kumain ng ano, ng papaitan, malamig.
Yun, papait.
Sino Mami Lu?
Si Mami Lu.
Sa Sebo.
Sino Mami Lo?
Eh si ano?
Ang gusto mo.
Si Mau?
Oo.
Wala, layo.
Wala nang tayo-tayo, ano, walang upuan-upuan.
Kinera no, ang layo ano ba ni ni Ma'am eh yan ay tatanga na yan si Ilagan maguyog sa libera.
Wala tayong upuan talaga.
Upo kasi kayo ah.
Hindi, upo kasi kayo.
Tignan nyo guys, ayaw nilang umupo.
Mas maganda, nakatayo, diretso.
Kasi tapos sa susunod na naman, nagyaya si Ma'am Che doon sa bahay nila kasi
Naka-on ba yan?
Yung.
naka, nag-ano ng lechon.
Hindi nila alam ba?
Hindi, hindi naka-on yan.
Yan yung mga Popeye talaga. Ira doon ni kon pa nasin nasin mo to lolo.
Oh.
Sini?
Popoy, opoy akon ko.
Sitaw.
Oh.
Sila nagsin nagsin mo nakita ko. Ginanong ko na kasi nag-insert lang ako sa pamangkin ko. Yung cellphone ko na wala.
Mm.
Oo.
Yan guys.
Tapos,
Nagtatago. Alam nyo kung sinong nawala. Ayan, nag, nagpakita na rin si Ma'am Che.
Sabi ni Norman,
Kasi nag-invite siya na may maglelechon.
bagong,
Yan si Pare Ruel, oh, yan.
The one ah, doon tayo kay Che. Kina Ma'am Che.
Yan guys, nakita nyo yung nung last na video ko dito sa Naguilian. Yan, ninaya, niyayaya ko na pupunta dun sa may pinsan ko. Kaso lang, nasa ano yan? Nasa Tuguegarao, may negosyo yun. May kusina dun, guys. Yan, may kusina.
Ang lawak ng kusina niyo.
Ay ko kalabi Ben ako mga taben baka ma-sniper.
<laughs>
excuse me, de, di,
tumutunog cellphone niya. Cellphone niya yan. Baka naman
si Honey.
Dito ka kasi ah.
sila kayo na yan.
Hindi mo binabasa.
Oh, oh, upo ka. Diyan ko.
Hindi, dito na ako. Mal- malapit sa pagkain.
Basta, ako, ayos lang ako pagdating ng alauna, pababa.
Kain kayo dito.
Ay, yung kutsara nga. Dito na ako sa gilid.
Ito ang gusto ko.
Bakit ay?
May ba't yan na ang kainin mo na eh?
Magsebo.
Ano magkakanin lang?
Masarap ang kanin.
Masarap kanin nila.
Sa kayang ano, papaitan.
Magsebo.
Ha?
Eh kasi medyo ano na.
Sebo na.
Malamig ang panahon eh.
Malamig na ba?
Mm-mm.
Kawawa oh.
Pero masarap siya.
Kawawa yung kutsara ko.
Ha?
Oh.
Di ba na-opera si ate?
Saan?
Ko alam.
Ate na na-opera daw.
Kung masarap yung dikit niya.
Sakto lang. Walang lasa.
Pangkape.
Oh my God, malamig. Wala bang hot water?
Asan na kaya yung si Norman?
Ayan siya, oh. Sitting.
Yan na?
Hindi kayo naman.
Please, Norman boy.
Aboy.
Gutom.
Uy, nasan yung mga kasama ni Ruel?
Yung?
Yung kasabay natin dumating.
Nahiya sila. Andun na sila nakapili noon.
Talaga?
Naka-on yan na.
Naka-on pa rin?
Hmm. On. Tuloy-tuloy yan.
Grabe naman.
Gutom, gutom.
Ah.
Gutom ba?
Edit mo na lang to. I, ano mo, trim mo.
Gutom, gutom.
Hindi, joke lang.
Mag-edit din ako doon.
Norman, bilisan mo!
Uy! Kumakain na sila oh.
Ka na.
Albo, pinana, ang tagal mo ah.
Diyan sana ko.
<laughs> Kalbo na.
Pagupit pa ako eh. Yeah.
Napapagupit mo pala. Ay, pala. <laughs> Natira pa konti.
Niloko ka ni Concon, pre.
Ben Park nga, saka spoon.
Meron pa ba yan ipapagupit sabi niya?
Sasama sana si ano eh, habi ni Concon eh.
Ah?
Biglang umatras naman.
Sino?
Asawa ni Concon.
Merry Christmas, ate. Ay, sumesexy si ate oh. Ay, ganun ba yun? <laughs> Di ba dapat tataba ka?
Man, kumain ka na. Kuha ka na ng pinggan.
Bumalik si ate talaga.
Ayun, pinggan ah.
Ito kay Concon.
Alin?
Kon, urong ka na rito kasi.
Uy, ganoy. Masarap yan. Lamig.
Sino yan? Sino yun?
Yan ang pre, ang sarap pre. Oh, ito na.
Sino yun? O yun? Sino yun?
Saan?
Sino yun?
Isana natin.
O yun naka-black?
Isa na.
Kain ko muna.
Yung lola.
Hello there.
Yan, si
Ewan ko, mama.
Hi,
pare
Eh, ano?
fans.
Norman.
Come on.
Auntie yata ni Rowel.
Sarap pa naman pagkain natin. Ben, hindi, nakaano.
Ah. Ano kakainin mo?
Ito pre, papaitan.
Magkanin ka?
Hindi, ko lang.
Alam mo ba?
Papaitan.
Alam mo ba ang bait nung ano, ang bibo nung kapa, yung anak ni Norman?
Ayoko, ayoko.
Yung manok sa'yo.
Ang Norman, ang bibo nung anak ni
Ito pare ako na.
Oy.
Yan ano to, ni Roel.
Ah.
Kumain.
Yung baby.
Yan na, dalhin na niya dito. Mga barkada niya. Pero sila doon.
Manong wala ka man, dami sinasabi sa'yo man.
Sino?
Yung mga yan.
Uy.
Ano daw sinabi sa akin?
Ba't si Norman, di pumunta sa buhok, sabi.
Maniwala ka.
<laughs>
Tapos sabi nila, siyang nagyaya, siya wala. <laughs>
Laki na na pag-uwi ko, oh.
Talaga naman.
Pogi na.
Alam mo ba, hindi namin namukaan.
Tamis Lagyan naman
Sino kaya yung nag...
Ay, wag na, baka maging kabit ka na.
kunwari. Kaya nga.
Blondie, kabit ko na, no.
Lahat ng nagpapakulay kabit, sabi niya.
Binibiro lang, sabi ko naman.
Ang lupit naman.
Ito masarap.
Yan, deko.
Ito.
Kala ko sabi mo masarap ang hangin.
May pinuntahan daw si Popoy, sabi ni Ana.
Pinapalo ko dun sa ano.
Pero cellphone naman ni Popoy yung ginagamit.
Hindi, popoy payaw ka lang, style na lagi, ganun.
Ni Ana?
Oo.
Mm-mm. Iniiwan yung cellphone niya.
Oo.
Ay, mag-take up yan, Mag. Tata, okay na, okay na.
Pre, sinabi ko nga, break na kami, Popoy.
Gusto ko yun, no. Mm.
Brad, break ka na ni Popoy, sabi ko.
Brinake ako ni Popoy.
Kasi meron na si Norman. <laughs> Sino ba ang bakla sa kanya, sabi ko.
Lalaki ng gusto ni Popoy. Sabi mo. <laughs> Sabi ko kanina.
Ba't may adobo sila doon, ah?
Kunin mo.
Ato.
Pato lang.
Gusto ko yun. So yung pato.
Hindi ako na
Yan, sabi, sabi ko
Magnegosyo ako ng ano.
Pang.
ng
Pang chicken.
Chinese chicken?
Patinda? Hmm?
Bili kami lang ng incubator.
Ah, oo.
Hindi kinalaman.
Saan mo ipapwesto?
Bahay.
Sa bahay mo? Pwede yun, maluwag naman doon sa side mo, no?
Kutsara mo nga.
Malayo naman.
Ben, kutsara mo nga, Ben.
Hindi, by order naman natin na kayo.
Oo. I-off mo na kasi ang binablog-vlog mo.
Sus Mariosep.
Yan si Lolo.
Si Maureen.
<laughs> Yan guys, off na tayo guys ha.
I-off mo na, Ben!
Oh.
Papaalam, bye-bye.
Anong wala?
Taga-Bilay Susa, tangina na makalawang araw lockdown. <laughs> Mag-G C Q na.
O di, bis, di mas kami?
Yan guys, so tagay na tayo guys. Oh.
Bacolod.
Sarap!
Bisit na bisit ako pag nagla-lockdown.
Gusto kong lasingin tong tatlo.
Yung huling lockdown, kakapalengke ko lang sa pansitan.
Uy, bakit ka na naman nagbablog?
Ang dami kong stock. Wala.
Dapat kasi kung nag-lockdown na, kunyari nag-lockdown itong barangay na to, itong